Nananatiling matatag ang Russia sa kanyang estratehiya para sa 2025, kahit na nahihirapan ang kanilang mga opensiba sa lupa laban sa matibay na pagtutol ng Ukraine. Ang mga airstrike ng Russia na gumagamit ng hindi pa nararasang dami ng mga misil at drone ay walang humpay na tinarget ang Ukraine na nagdulot ng malalang pinsala sa mga sibilyan at imprastruktura. Gayunpaman, noong Setyembre 27, lumampas ang Russia sa pamamagitan ng paglunsad ng airstrike sa Kiev. Isinagawa sa madaling araw, ang ataking ito ay hindi lamang tumama sa mga target na militar, kundi nagdulot din ng malaking pinsala sa mga lugar ng sibilyan na nagpilit sa Ukraine na talikuran ang purong depensibong postura. Bilang tugon, pumili ang Ukraine ng matapang na kontra-atake. Bago natin talakayin ang pangunahing balita ngayon, magkomento ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sa Russia, o tatlo kung neutral ka. Ngayon, pasukin natin ang mga detalye ng ulat ngayong araw. Mabilis at walang humpay ang paghihigante ng Ukraine na nagdulot ng malawakang pagkawala ng kuryente sa lungsod ng Belgorod sa hangganan ng Russia. Ayon sa Euromaidan Press noong Setyembre 29, naglunsad ang Ukraine ng matinding atake sa lungsod sa madaling araw ng Setyembre 28 na tumpak na tinarget ang mahahalagang imprastruktura ng enerhiya. Napilayan nito ang mga operasyon ng Belgorod at nagpadala ng malinaw na mensahe sa Russia. Susunod ang karagdagang detalye tungkol sa mga nasirang target, ngunit una ang mga pangunahing impormasyon. Gumamit ang Ukraine ng mga long-range na armas, posibleng hindi gawa ng kanilang sarili, upang tamaan ang dalawang pangunahing pasilidad ng enerhiya sa Belgorod, isang planta ng kuryente at isang substation. Ang planta ng kuryente, na kilala bilang TETs-4, ay isang modernong pasilidad na na-upgrade noong 2007 gamit ang isang Siemens SGT 800 gas turbine na gumagawa ng 45 megawatt ng kuryente at 60 megawatt ng init na nagsusuplay ng halos 36.3% ng pangangailangan sa enerhiya ng gitna at hilagang distrito ng Belgorod. Parehong mahalaga ang dalawang pasilidad para sa power grid ng lungsod. Agad ang epekto ng atake na may ulat mula sa Euromaidan Press ng malawakang pagkawala ng kuryente sa buong Belgorod.
Nabigo rin ang mga sistema ng supply ng tubig sa ilang lugar dahil sa mga blackouts na nag-iwan ng libo-libong residente na nahihirapan sa pang-araw-araw na buhay. Kinumpirma ng gobernador ng Belgorod, si Vyacheslav Gladkov, ang atake ayon sa ulat ng Kiev Post. Sinabi ni Gobernador Gladkov na ang mga misil ng kaaway ay tumama sa isang planta ng kuryente sa Belgorod na kinikilala ang malawakang pagkawala ng kuryente. Binigyang diin niya na ang mga ospital at istasyon ng pulis ay napilitang umasa sa mga backup na generator at na ang supply ng tubig sa ilang residente ay naabala. Ang kanyang pagtuon sa epekto sa mga sibilyan ay nagmumungkahi ng intensyon na palakihin ang epekto ng atake para sa propaganda na inilalarawan ang Ukraine bilang nagtatarget sa mga sibilyan kahit na walang naiulat na nasawi ayon sa Kiev Post. Madalas na binabanggit ng Russia ang mga labi ng drone upang bawasan ang tagumpay ng mga atake ng Ukraine. Ngunit sa pagkakataong ito, hayagang kinilala ng Russia ang atake sa Belgorod. Bakit? Direktang naapektuhan ng atake ang mga sibilyang Ruso na may mga pagkaabalang dala ng pagkawalan ng kuryente at tubig na nakaapekto sa libo-libo kahit na walang naiulat na nasawi o nasugatan. Pinahayag ng Russia ang atake upang ilarawan ang Ukraine bilang isang puwersang terorista gamit ang abala sa mga sibilyan para sa propaganda. Hindi ito haka-haka. Ito ay sinadyang propaganda. Ang Foreign Ministry ng Russia ay may online na listahan ng mga tinutukoy nitong mga krimeng terorista ng rehimeng Kiev na nagdedetalye ng mga aksyon na tinuturing nitong terorismo, pangunahin ang mga paghihiganting atake ng Ukraine kasunod ng mga pagbobomba ng Russia. Regular na ina-update, ang listahan ay nagbibigay diin sa mga atake sa infrastruktura ng sibilyan, hindi pinapansin na ang mga atake ng Ukraine ay nagtatarget sa mga estratehikong asset na sumusuporta sa digmaan ng Russia. Mula sa pananaw ng Russia, walang karapatan ang Ukraine na magkontra-atake. Kapag naapektuhan ng mga atake ng Ukraine ang mga sibilyan, sinasamantala ng Russia ang pagkakataon upang siraan ang Ukraine bilang agresoras sa isang labanang sinimulan ng Russia.
Ang taktika na ito ay nagpapatuloy kahit na walang nasawing sibilyan tulad sa Belgorod na nagpapakita ng malinaw na pagsisikap na hubugin ang opinyon ng mundo. Karamihan sa mga bansa sa labas ng Russia ay nakikita ang katotohanan sa likod ng salaysay na ito. Kung hindi nagtatarget ng mga sibilyan ang Ukraine, hindi tulad ng madalas na gawain ng Russia, ano ang kanilang tinamaan sa Belgorod? Iniulat ng Kiev Post ang geolocated na footage na nagpapakita ng hindi bababa sa limang direktang pagtama sa TETs-4. Ang pasilidad na responsable sa pagbuo ng kuryente ay nagliyab pagkatapos ng atake. Ang mga labi at pagsabog ay nagdulot ng pinsala sa mga kritikal na bahagi, kabilang ang mga tangke ng gasolina, sistema ng supply, turbina at ang substation na nabanggit kanina. Binanggit ng Euromaidan Press na ang TETs-4 na muling itinayo noong 2007 gamit ang modernong Siemens SGT 800 gas turbine ay gumagawa ng malaking init at kuryente na tumutugon sa 36.3% ng pangangailangan sa enerhiya ng Belgorod. Ang turbine na ito ay gumagawa ng 45 megawatt ng kuryente at 60 megawatt ng init na ginagawang mahalagang asset ang TETs-4 hindi lamang para sa mga sibilyan, kundi pati na rin para sa logistic ng militar ng Russia malapit sa hangganan. Hindi isang ordinaryong planta ang sinira ng Ukraine, kundi isang pasilidad na nagsusuplay ng kuryente sa mahigit isang katlo ng isang lungsod ng Russia na 25 milya lamang mula sa Ukraine. Ipinakita ng video footage mula sa YouTube channel na Kanal 13 ang maraming anggulo ng nasirang TETs-4 na may makapal na itim na usok na tumataas. Ang ilang clip ay nagpapakita ng matinding sunog sa loob ng pasilidad na kinumpirma ng Russia bilang gawa ng Ukraine. Ang Telegram channel na Astra ay nagpost din ng mga ulat ng malawakang pagkawala ng kuryente at kakulangan sa tubig sa Belgorod na nagpapatunayan sa mga abala. Hindi maitatanggi ng Russia ang mga pangyayari noong Setyembre 27 hanggang 28 dahil ang laki ng atake ay nakaapekto sa daan-daan kung hindi man libo-libo ng mga residente ng Belgorod na naiwan ng walang kuryente o tubig.
Hindi ito naitago ng Russia at mas malala pa, ang atake ay malamang hindi lamang batay sa drone. Gumamit ang Ukraine ng ibang armas, ang gawa sa Amerika na M31 GMLRS missile, isang precision-guided na munisyon na may 200 libra na warhead, isang saklaw na 100 milya, at katumpakan sa loob ng 16 na metro. Salamat sa GPS/INS guidance. Ang mga misil na ito ay inilunsad mula sa mga HIMARS system na may humigit kumulang 40 unit ang Ukraine hanggang Mayo 2025 o M270 MLRS system na may humigit kumulang 10 unit sa serbisyo. Higit pang detalye tungkol dito mamaya, ngunit ang pagpili ng Ukraine sa Belgorod ay hindi random. Ang atake ay paghihiganti sa mga aksyon ng Russia ilang oras bago na nagpapahiwatig kay Pangulong Vladimir Putin na ang mga atake sa mga lungsod ng Ukraine ay magdudulot ng mas malakas na tugon na tinatarget ang mga lungsod ng Russia. Ilang oras bago ang atake ng Ukraine sa Belgorod, naglunsad ang Russia ng malaking atake sa Ukraine noong 2025, ayon sa Kiev Independent noong Setyembre 28. Isang halos 12 oras na pag-atake ng drone at misil ang tinatarget ang maraming rehiyon gamit ang halos 500 drone at mahigit 40 misil. Ang atake na tumama sa mga lungsod kabilang ang Kiev ay pumatay ng hindi bababa sa apat at nasugatan ang 70, kabilang ang isang 12 taong gulang na batang babae na namatay. Nagsimula ito alas 1:45 ng madaling araw lokal na oras, ang mga Tu-95MS na bomber mula sa Olenya Air Base sa Murmansk ay naglunsad ng mga KH-101 cruise missile na may saklaw na 1,700 milya at 880 libra na warhead. 40 minuto pagkatapos, ang mga MiG-31K na jet mula sa Engels Air Base ay nagpaputok ng mga KH-47M2 Kinzhal hypersonic missile na umabot sa Mach 9 na may saklaw na 1,200 milya na nagdulot ng pambansang air raid alert.
Ang atake ay nagdulot ng pinsala o pagsira sa 20 site, kabilang ang isang limang palapag na gusali sa Kiev na nakaapekto sa pitong distrito ayon sa Kiev Independent. Nag-deploy ang Russia ng limang Tu-95 bomber mula sa Olenya alas 1:45 ng madaling araw na sinundan ng mga MiG-31K jet mula sa Engels, kasabay ng karagdagang Tu-95s mula sa Engels na tumama sa Ukraine mula sa maraming direksyon na may malinawang tagumpay. Inilat ng Euromaidan Press na tinatarget din ng Russia ang Zaporizhia, Sumy at Khmelnytsky na nagdulot ng malubhang pinsala sa enerhiya at infrastruktura ng sibilyan. Ang mga planta ng kuryente at sistema ng tubig ay tinamaan na nagdulot ng abala sa sampung-sampung libo. Ang ilang misil at drone ng Russia, kabilang ang Caliber, KH-101, KH-55 at daan-daang Gerbera at Geran, estilo ng Shahed, na drone ay nakalusot sa air defense ng Ukraine na tumama sa mga gusaling tirahan at sasakyan. Sa partikular, ang mga Caliber na misil na may saklaw na 930 hanggang 1,550 milya at 990 libra na warhead ay inilunsad mula sa mga barko ng Black Sea, habang ang mga Geran 2, Shahed 136 na drone na may dalang 110 libra na warhead na may saklaw na 1,200 milya ay nagdulot ng labis na pagkahirapan sa depensa ng Ukraine. Hindi tulad ng mga hindi mapiling atake ng Russia, ang atake ng Ukraine sa Belgorod ay tinatarget ang lehitimong asset ng militar. Ang TETs-4 ay sumusuporta sa logistic ng militar ng Russia malapit sa hangganan, 25 milya lamang mula sa Ukraine, na isang punto ng paghahanda para sa mga nakaraang opensiba ng Russia tulad sa Kursk noong Agosto 2024. Mahalaga, walang sibilyang nasaktan sa Belgorod. Kung mayroon man, ipinahayag sana ito ng Russia upang palakasin ang kanilang salaysay na Ukraine bilang terorista. Gayunpaman, ang airstrike ng Russia noong Setyembre 28 ay pumatay ng mga sibilyang Ukrainian na naaayon sa kanilang pattern. Ayon sa statista na binanggit ang UN Human Rights Office, ang pagsalakay ng Russia ay nagdulot ng 13,883 nasawing sibilyan at 35,500 48 nasugatan hanggang Hulyo 31, 2025, kabilang ang 726 na batang napatay at 2,234 na nasugatan na may mga bilang na tumataas pagkatapos ng Setyembre 28. Ang mga atake ng Russia ay hindi mapili na may mga misil at drone na tinatarget ang mga sibilyan upang maghasik ng kaguluhan at takot. Ang Ukraine, gayunpaman, ay tumatama ng tumpak na hininto ang mga lehitimong target upang guluhin ang makina ng digmaan ni Putin, hindi upang maghasik ng teror sa kabila ng propaganda ng Russia.
Hindi maaaring balewalain ng Ukraine ang pinakabagong atake ng Russia. Isang araw bago ang malaking pag-atake ng drone at misil ng Russia, naglabas ng matinding babala si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine noong Setyembre 27 sa Kiev. Kung magbabanta sila ng mga blackout sa kabisera ng Ukraine, dapat malaman ng Kremlin na makakaharap ng mga blackout ang Moscow. Bagaman bahagyang natupad ito ng Ukraine sa pamamagitan ng pagtutok sa Belgorod, malinaw ang mensahe. Ang patuloy na mga atake sa Kiev ay maaaring magdulot ng paghihiganti sa Moscow.
Ang pagtawag sa mga ito bilang mga misil ng Ukraine ay maaaring hindi tumpak. Para sa Belgorod, hindi gumamit ang Ukraine ng mga long-range na drone na epektibo laban sa mga refinery ng langis noong Agosto at Setyembre, ngunit hindi sapat para sirain ang isang planta ng kuryente. Gumamit ang Ukraine ng gawa sa Amerika na M31 GMLRS, isang precision-guided na rocket na may 200 libra na warhead at 100 milya na saklaw, ayon sa Kyiv Post. Sa GPS/INS guidance at katumpakan sa ilalim ng 16 na metro, ito ay inilunsad mula sa HIMARS o M270 MLRS system sa arsenal ng Ukraine. Ang Ukraine ay may mga launcher na kailangan na may humigit kumulang 40 HIMARS at 10 M270 MLRS system hanggang Mayo 2025. Ang M31 na ginamit ay malamang isang na-upgrade na variant na may kakayahang mas malalim na pag-atake sa Russia, hindi tulad ng mga naunang bersyon na may maikling saklaw na nagbigay daan sa mga pagtama sa Belgorod at posibleng sa Kursk.
Ang paggamit ng M31 GMLRS ay nagmamarka ng estratehikong pagbabago para sa Ukraine, mula sa murang mga UAV patungo sa advanced na mga armas na ibinigay ng kanluran, na sumasalamin sa pagbabago ng patakaran ng Amerika, na nagpapahintulot ng mas malalim na pag-atake sa Russia. Ito ay nagpapahiwatig ng lumalakas na suporta ng kanluran para sa paghihigante ng Ukraine. Magkomento ng isa para sa Ukraine, dalawa para sa Russia o tatlo para sa neutral.